So yan mga pasaway. Lahat ng electric fan ko may mga pangalan yan mga pasaway. So ito mga pasaway, pakilala ko si Madamot. Ayan si Madamot na electric fan. At ito naman si Mapagbigay. Simula nang dumating si Madamot mga pasaway, hindi ko na nagagamit si Mapagbigay. No? Kasi si Madamot pasaway, naka-steady lang siya. No?
Hold up.
Hello mga pasaway! Magandang araw at magandang gabi sa inyo! Saan man kay panig ng mundo mga pasaway! Sana'y laging safe tayo mga pasaway at kayo din! So, may gagawin ba ako mga pasaway? Tignan nyo sa mga background ko mga pasaway! Oh, gulo-gulo mga pasaway! Yan! Yan, dito ako natutulog mga pasaway! Tuwing gabi, sa ibaba lang ako natulog. Kasi nandito yung C R, no? Ayaw ko dun sa taas kasi panay ihi ako mga pasaway. Kaya yung mga anak ko na lang doon sila mga pasaway. So tara mga pasaway, papaliwanag ko sa inyo kung gaano kagulo ang bahay ni Pasaway. At ipakikita ko sa inyo ng buong buo. Yun mga pasaway, no? Ang gulo-gulo. So tara mga pasaway. So yan ang mga electric fan ko mga pasaway. Huh? Yan ang electric fan ko. At ito pa electric fan mga pasaway. Oh, dito yan sa kusina mga pasaway. No? At ito electric fan ko mga pasaway, tingnan mo. No? Kinakalawang na, no? No, daming dumi. No? So yan mga pasaway. Lahat ng electric fan ko may mga pangalan yan mga pasaway. So ito mga pasaway, pakilala ko si Madamot. Ayan si Madamot na electric fan. At ito naman si Mapagbigay. Simula nang dumating si Madamot mga pasaway, hindi ko na nagagamit si Mapagbigay. No? Kasi si Madamot pasaway, naka-steady lang siya. No? So, lilinisin ko to sila ngayon para iakyat ko to si Madamot. No? Kasi may dumating na bagong rep. Yan, bagong rep mga pasaway. No? Kasi yung luma naming rep, yan, gumagana siya. Pero Pero ano mga pasaway, oh, dumi-dumi nga eh, kasi hindi siya lumalamig dito mga pasaway eh. No? Hindi lumalamig, nasisira yung pagkain. At ito naman, nagyiyelo siya mga pasaway, oh, nagyiyelo. Oh, pero hindi siya nag, yung mga tubig namin, yung mga pagkain namin nasisira, kaya walang laman yan mga pasaway. Kasi pag nag-stock kami ng mga frozen na pagkain, nasisira. Kaya bumili kami ng bago kasi papaayos, four five daw yung paayos niyan. Eh kaysa magpapaayos ka niyan, no? Mahal kasi daw easy. Ayan, easy. Bagong rep, no? Mahal yan. Kaya bumili kami ng Fujidenzo. So i-unbox ko, kararating lang yan ngayon mga pasaway. Uh, bukas ko pa i-unbox to. Aray. Bukas to i-unbox kasi di pwede pag dumating gagamitin kagad, no? So itong Fujidenzo mga pasaway, sikat po yan, no? Kilala kilala yung brand na yan, Fujidenzo, kaysa doon sa Easy. Pero itong Easy mga pasaway, mas mahal, no? Mas mahal daw sa Fujidenzo. Ambot lang, no? So ito yung gagawin ko ngayon mga pasaway. Ah, ito naman nakilala nyo na to, si si Mapagbigay, si Madamot. At ito si ano, si Cutie mga pasaway. Yan, pag kumakain ako dito, pag mainit, kumakain, no? Ito yung nakatutok, no? Tutukan-tutukan talaga yan, no? So yun naman si ano, si Pangkalahatan mga pasaway, no? Si Pangkalahatan. So tara mga pasaway, lilinisin ko to kasi iaakyat ko to si Mapagbigay doon sa second floor. Kasi ito na lang gagamitin ko. Kasi medyo masikip na yung mundo ko dito mga pasaway, no? Dito ako natutulog, oh. Diyan. Oh, ayan tulugan ko. So tara mga pasaway, maglinis na tayo. So yun mga pasaway, dito ko sa Bakanteng Lote, hindi po ito sa amin. Dito lang ako maglilinis ng mga alagad ko mga pasaway.
Kumain ka na. Mama mo. Ewan, ako umaga pa yun. So yun mga pasaway, oh. No, sobrang dumi, oh. Mm. Grabe. Ang cute nito si ano mga pasaway, no? Si Madamot, no? So, mag mag-isang taon na ito mga pasaway. Hindi ko alam kung hanggang hanggang saan ito ang tibay nito mga pasaway kumpara dun sa mga ibang electric fan, no?
Ito mga pasaway, pag inikot, tumatalsik lang tong ilisi. No, di katulad nung electric pan yung mga luma, pag nasagi mo na nababali yung ano, na naba, nababasag to. Pero ito kasi plastic lang, oh. Pwede mo tiklopin, kaya matibay ang ilisi nito mga pasaway. Kahit masagi-sagi mo, matumba, tumatalsik lang tong ilisi niya. Oh. Oh, tumatalsik lang. Kaya hindi ganong matibay mga pasaway. Grabe dumi, oh. Mga balahibo ng pusa mga pasaway. Mm. Sana magtagal to mga pasaway kasi mm, hindi gaano siya katibay. Kumpara sa ibang electric pan na matibay talaga yung mga stand fan. Ha? So yan, tapos na si ah, mm, si Mapagbigay, tapos na. Mm. Yan, malinis na si si Madamot.
Ito ba, uh, itong electric fan na ito mga pasaway, pang, bagay ito sa mga single, no? Single kasi nag-iisa, nag-iisang tututukan, no? Kaya bagay sa kanya pang single. So hindi pwede ito sa mga pamilya o kaya sa mga may mag-asawa, no? At ito naman si mapagbigay mga pasaway. Hmm. Pinapahirapan yung mga tao mga pasaway, no? Katulad ni ni Madamot, pwede naman pala walang electric pan, ah, walang electric pan. Walang harang, walang screen. Bakit nilalagyan pa ng screen, no? Pa- pahirap yung ano eh. Ang taba sana utak nila mga pasaway, no? Ang taba ng utak nila gumawa ng ano, pero pinapahirapan naman yung tao maglinis. Ang hirap. Sana gumawa sila ng ano, electric pan na hindi na kailangan linisan. Ang hirap paglinis, no? Oh? Hmm. Ito mga pasaway, walong taon na ito mga pasaway. Hmm? Wala na, sira na oh. Kasi ilang beses na ito natumba eh. Mm. Ba, grabe. Ito si mapagbigay mga pasaway, talagang maganda to. Pwede to sa pamilya, no?
Sabi nila yung mga may pangalan daw matitibay. Depende lang po talaga yan sa paggawa mga pasaway, no? Ito nga, oh. Ilang taon na, buhay pa, oh. two thousand, ah, two thousand fifteen pa to, ano eh, binili. Nagkabasag-basag na lang tong ano, pero buhay pa rin. Siguro kaya magtatagal yung electric fan yung mga pasaway, bigyan nyo ng pangalan. Kasi pag binigyan nyo ang bagay ng isang pangalan, para magtatagal siya mga pasaway. Ganun yun. Pag ganito electric fan mo mga pasaway, hindi ka mapagsabihan na madamot. Kasi sharing yung hangin niya eh. Nai-sharing mo eh, kumpara doon sa electric fan ko na si Madamot. Talagang sa kanya, sa kanya lang yun. Pag dumating ka, sulong-sulo mo yung hangin eh. Kaya talaga binansagan ko siyang madamot. No? So yun mga single dyan, kung ayaw yung matawag na madamot, hanggang kukuha kayo ng electric fan na umiikot, no? Kasi pag si madamot binili nyo, yung electric fan na hindi umiikot, mababansagan din kayo na kuripot o madamot. So, so yan ang tip ko sa inyo mga pasaway. No? Oh, mayroon ng ano, sira-sira na to kasi basag na ito mga pasaway. Oh. Sira, sira na siya. Kaya, Oh, sira na siya mga pasaway, oh. Nabasag na. Kaya meron na siyang ano, pang ano, ay napudpud na, nabasag na, napudpud na. Kaya gi, matagal, matagal ang buhay niya. Ginawa na lang ng paraan kaysa i-junk shop, no? Para meron siyang lock. Kasi dati umiikot na siya kasama, no? Hmm. So yan mga pasaway. Hindi ko na ilalagay to. Yan. Malinis na naman si, si electric fan kong mapagbigay. So next time po, yung mga gumagawa ng electric fan dyan, no?
Sana yung hindi nakakapitan ng dumi. At ito naman, yung gumawa nito, kung mataba ang utak mo, sana paikutin mo naman to para hindi ko to, para hindi siya mabansagan na madamot, no? Kasi hindi siya umiikot, steady lang siya, kaya siya madamot. So yun mga pasaway, naway nagustuhan nyo ang pagpapaliwanag ko sa inyo. Huwag nyo kalimutan mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video mga pasaway. God bless everyone mga pasaway!
Till the sun rays. And on.